Madali na yun, balik yung maiksing shorts. <laughs>
<laughs>
<laughs> Oh, tama. Tama, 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 tama.
Oo, oo.
Hindi,
Tama, tama.
Sabagay, nauuso naman eh.
hindi, hindi.
Nabanggit kasi yung volleyball daw, bakit daw marami nanonood? Eh, sino mga shorts niyan eh? Tama, tama.
Hindi, I think kailangan ibalik yung parang mga rivalry talaga.
<laughs>
Tapos at the same time, yung mga players na from, ang kalaban natin ngayon yung abroad eh.
Abroad.
I mean, hindi mo rin masisisi yung mga players from college, na kumukuha sila ng malaking contract din doon.
Malaking bagay.
Kaya lang dapat ang PBA mag-isip ng way kung paano nila maengganyo tumuloy ng ano. Kasi nawawala yung school base eh. Like kunyari, si Thirdy, di ba?
Oo. Oo, Ateneo.
Yung Ateneo, sila Dwight, yung mga magagaling na nasa Ateneo, nasa La Salle, pag pumunta ng ganyan, di ba? Si Kobe, di ba? Naglaro ganyan.
Tumuloy.
Malaking bagay din yun.
Oo.
Tsaka alam mo ba't humina din ang PBA? I think ang dami na kasing ano eh. May mga volleyball, naghati-hati na.
Oo.
At the same time, ang dami na eh.
Crowd.
Papanood na lang sa TV, di ba?
Oo.
Sa kung saan-saan na ano, pwede na manood.
Social media. Oo.
Oo, social media.
Hindi ba yung, hindi ka rin yung mga sinasabi rin ng ibang mga netizens yung monopolize na ng two biggest companies yung PBA?
Siguro may factor din yun. May factor din yun.
Okay.
Hindi, tsaka ang ano, ang tingin ko, nung time natin, ba't tayo naging successful? Kasi puros Pilipino eh. I mean, hindi ko sinasabing ano may mga Fil-Am sila, pero mas nakaka-relate yung mga Pilipino na nakikita nung tayo sabay-sabay umakyat,
Tama, tama, tama. Oo, tama, tama. Sa kapwa Pilipino.
Oo.
from college, magkakalaban tayo, pagdating ng club team sa amateur, magkakalaban tayo.
Sumunod yung mga tao.
Pare, naalala mo ba yung sa PABL natin, di ba? Daming
Oo, punong-puno
Dami, daming
tao niyan.
lagi.
tao.
Oo.
Daming tao niyan.
Parang yung 10 times mas marami nanonood sa PABL kaysa sa PBA eh.
Oo, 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 correct, oo.
Time natin eh.
Tapos ang isa pang suggestion ko dyan, di ba ibalik yung shorts?
Ah.
Topless na rin. Wala na rin. <laughs>
<laughs> O kaya, ano, o kaya
Wala na lang jersey. Pentel pen na lang.
<laughs> fishnet, di ba?
Tama, tama, tama.
Fishnet.
Dadami mga sponsors niyan.
Madami.
<laughs>